Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, pag, pag, uh, pagmamassage ng ating manok, paghihilot po. Mga kasabong, ano? Bilang isang uh, magmamanok, kailangan uh, masahiin ninyo yung manok ninyo. Kasi napakalaking ano din po yung pag uh, masahe. Dahil dito po sa pagmamasahe ng inyong manok pansabong ay magkaroon po yan ng uh, muscle tuning. Makikita mo pagka hinihilot-hilot mo yung manok ay talagang magkakaroon po yan ng uh, magandang muscle. Kumbaga nagmamuscle po yan. Hindi ibig sabihin na nagmamuscle dahil nagsushortcut, kung hindi talagang yung muscle niya ay humihigpit. Ayan po. Maganda po sa labanan dahil uh, bukod sa madiin, madiing pumalo, ay talagang tumatagal po at mata- matagal po yung hingalin sa manok niya. Pagka kayo po ay uh, nag-massage uh, ng manok, ganito po ang gawin niyo. Pag kinuha ninyo galing sa kulungan, hugasan niyo muna yung paa ng uh, tubig na may isang lapa, ganito. Ayan mga kasabong, ano? Uh, hinugasan na natin yung paa. Pangalawang gawin natin, spray fine mist of water. Small. Ganito. Mayroon kayong spray. Spray ninyo.
Ayan po, no? Na-sprayhan na po natin. So, ayan. Kailangan po ng pagmamasahe sa ating manok pansabong. Kung maaari lang po, every other day or may time po kayo, no? Sa, sa kanyang preconditioning at saka conditioning. Ang pinaka-purpose talaga ng ating uh, paghihilot ng manok o paghihimas ay para magkaroon siya ng muscle tuning at saka yung manok mapapaamo po ninyo. Ayan. So, may mga manok po na mga high strung, mapapaamo nyo po yan. Kaya sanay silang hawakan sa tao at hindi na sila uh, mag magiging mailap sa tao. Dahil ang manok na mailap ay may tendency po na mabothered or uh, sa kanyang laban po ay wala sa focus dahil mailap siya. So, kailangan natin na hilot-hilutin yung manok. Ganyan lang po. Ayan. Hilot-hilutin nyo. Yan. Ganyan lang naman ang paghilot. Sabay, ah, ganyan. Simplihan nyo lang. At least, mamas mamassage ninyo. Ayan. Ayan. Sabay, ganyan. Mga kasabong, ano, nakikita ko na napakalaking uh, kalamangan po ang mga manok na uh, minamasahe. Just because, kaya nga, ikumpara mo sa mga manok na walang uh, walang massage ay talagang malambot po yan at saka high strung, nagkukumiglas. May tendency po na wala sa focus yung manok. Pero yung manok na uh, minamasahe mo ay talagang uh, napapaamo mo at saka madali mo siyang ikondisyon dahil pagka hinawakan mo ay talagang maamo siya. Ayan. Hindi nyo ba alam mga kasabong na ang kinakatakutan po ng ating mga big time breeders ay ang uh, backyard sa ngayon? Dahil ang backyard po, yung manok nila, una natutukan po at saka napapakain po ng uh, nasa oras dahil nga kukunti lang, at saka ang pinaka-delikado po na kinakatakutan nila ay ang pag, pag, uh, paghawak po ng ating mga manok pansabong. Yun yung pag-massage. Dahil nakita natin, kahit ikaw bilang isang magmamanok, ang manok na minamasahe po ay talagang advantage po sa kaysa sa walang uh, pagmamasahe, pagmamassage. Ganyan lang po kasimplo. Pagka ang manok po ay minamasahe mo, nagtatam yan siya or nagiging malapit yan siya sa'yo. Ayan. At saka, yung mga uh, yung mga ugat niya sa kanyang uh, legs, nag-ano yan, nagko-contract yan. Tumitigas. Tumitigas na hindi po nagsushort cutting, kundi nagkakaroon po ng reserve na power kaysa sa hindi hinihilot. Ayan. Yan po ang uh, kahalagahan po ng uh, manok na uh, may, hil may hilot, may massage. Ayan. Kinukuha mo. Ayan. Huwag nyo lang kalimutan, pagka every time na kinukuha nyo, spray fine mist of water para uh, magiging ano siya, magiging uh, presko, and then uh, masarap tingnan kung malinis po. Mga kasabong, no, I am holding uh, Melsim Black cross po sa uh, brown red. Ayan. So itim ang mata. Ayan. Melsim Black, brown red po ito. Half Melsim Black, half brown red. Ayan. Maraming salamat pala sa ating mga uh, viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, at karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat sa inyo.